Medyo umuulan na naman ho dito.
Yes, mga kapuso, bantay biyahe pa rin po tayo ngayon dito sa isa sa mga bus terminal dito sa Cubao. Dahil nga long weekend, dahil sa Lunes, holiday, at yan po ay pinagdiriwang natin ang National Heroes Day. At uh, sa mga sandali pong ito, nakikita natin, pasado alas siyete na po ng umaga, ay uh, medyo maulan po, no, dito sa Cubao, sa ating kinaroroonan. Makikita natin kahit na medyo maulan po, ay uh, tuloy-tuloy naman ang dating ng uh, mga mangilan-ngilang mga pasahero sa mga sandaling ito. Ang sinasabi ng uh, pamunuan ng bus terminal na ito ay uh, after lunch, inaasahan talaga yung dagsa ng mga pasahero na inaasahang aabot hanggang seven thousand na mga pasahero, no? Kahapon, isa rin pong holiday, nakapagtala po ng uh, four thousand na mga pasahero na dumating dito dahil uh, Ninoy Aquino Day at uh, yung ilan nag-advance na ng kanilang uh, alis, ano, papunta sa kanilang mga probinsya. Sa ngayon nakikita natin na uh, nakapila pa rin yung mga bus dito, naghihintay ng mga pasahero. Ang sinasabi sa atin din ng pamunuan ay uh, nasa thirty to forty minutes yung interval ng alis ng mga uh, bus na ito. Pero sa ngayon, sapat yung bilang ng mga bus para uh, ma-accommodate lahat ng uh, darating ng mga pasahero. Kung sakasakali man daw na magkulang, eh meron silang mga units na nakaantabay para hindi naman po magkaaberya at uh, hindi uh, magkaroon ng uh, problema sa mga pagbiyahe, no? Dahil kung meron mang mga mag-walk-in pa rin, which is allowed, which is okay dito sa bus terminal na ito, kahit hindi po kayo nakapag-book online o hindi kayo nakapag-advance ng booking, pwede po kayo mag-walk-in dito, eh meron daw po silang sapat na mga pasahero na darating. Ah, I mean, may sapat silang mga bus na mag-a-accommodate sa lahat ng mga pasaherong darating dito sa bus terminal. At sa Lunes naman po, inaasahan yung pagbabalik ng mga pasahero rito. Ah, inaasahan naman na aabot hanggang sampung libo yung mga pasaherong darating o magsisibalikan by Monday dahil pasukan na ulit sa Martes. At uh, abiso rin po ulit ay uh, agahan natin yung pagpunta dito sa mga sa bus terminal para hindi tayo magkaaberya kung sakali mga may mga inspection pa at uh, kung kayo ay maghahanap ng mga tickets, at least meron kayong sapat na oras para makuha yung biyahe na nais nyo. At ingat po tayo mga kapuso sa lahat ng mga babiyahe po ngayong araw na ito papunta sa iba't iba nating mga destinasyon, lalo na sa mga pupunta sa probinsya para sa long uh, weekend. Ngayon nga pong uh, simulang Biyernes hanggang sa Lunes na po yan. So yan muna ang latest sa sitwasyon. Mag-ingat po tayo. Uh, balik po muna sa studio mga kapuso.
Tusay naman natin ang sitwasyon sa Parañaque Terminal Exchange ngayong may long weekend. At live mula sa Parañaque may unang balita, si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning! Simula na ng long weekend sa mga babiyahe. Narito ang sitwasyon dito sa P I T X o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Asahan ang uh, maraming mga kasabay na biyahe. Pero tuloy-tuloy naman ang galaw ng mga bus, pati yung kanilang mga dating, kaya hindi gaano humahaba ang pila. Ilan sa mga piniling bumiyahe ngayon, si Cecilia Aguado na may dadalawin sa Oriental Mindoro. Ngayon lang daw siya nakabiyahe dahil ngayon lang lumuwag ang backlog sa trabaho. Sa Batangas Port naman, ang punta ni Tess Calderon na balikbayan mula Brunei. Batid niyang maraming bibiyahe kaya inagahan nilang mag-anak. Sa Calapan naman, ang romantic getaway ni Giselle Calao at ng kanyang partner. Matagal na itong na-schedule para masulit ang long weekend. Pakinggan natin ang uh, pahayag ng ating mga nakausap na pasahero.
Parating po ko y- kasi yung partner ko. And then, schedule po namin long weekend dahil holiday din po.
Ah, galing po ako ng ibang bansa. So, dumiretso na lang po kami dito para at least maaga sa biyahe.
Ay may trabaho kasi. Dapat nga nung nakaraang buwan pa kami, eh maraming trabaho.
Susan, nananatiling mahigpit ang seguridad at meron ditong mga counters din ang ating uh, pulisya. Makikita ninyo sa ating likuran, ito yung uh, inflow ng mga tao sa ngayon. Hindi naman dagsa pero patuloy yung kanilang pagdating. Ito ang unang balita mula rito sa P I T X. Bam Alegre para sa G M A Integrated News. Happy weekend!
Umalma si Vice President Sara Duterte sa pahayag ng Malacañang na complete failure siya bilang DepEd Secretary. Sabay buwelta kay Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang aking unang balita.
So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung ten thirty pa lang ng umaga, amoy alak ka na.
Ganito sinagot ni Vice President Sara Duterte ang pagsabi ng palasyo na naging complete failure umano siya bilang kalihim ng Department of Education. Ang tinutukoy niyang amoy alak umano si Pangulong Bongbong Marcos. At ang insidente kung kailan daw niya yan naamoy na magsumite siya ng resignation bilang DepEd Secretary noong June nineteen, twenty twenty-four.
Yun yung pag-alis ko. Nagbeso-beso siya sa akin. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at ten thirty in the morning. Doon ko Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign.
Idinitalye pa ng bise kung paano raw siya pinilit kumbinsihin noon ng Pangulo na manatili sa gabinete at inalok pa ng ibang pwesto para rito. Hiningi pa nga raw ang tulong niya para sa eleksyon twenty twenty-five. Kaya ang tingin ng bise sa naging tono ng Pangulo.
Hindi yun actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang uh, failure ako as a Department of Education Secretary.
Ang pagtawag ng palasyo na complete failure kay Duterte, sagot naman nila sa naunang banat ng bise na napag-iwanan ng estado ng edukasyon sa Pilipinas dahil sa mabagal na pagsabay ng bansa sa pagbabago. Si Palace Press Officer Claire Castro hindi kumbinsido sa kwento ni V P Sara. Sa kanyang statement, sinabi ni Castro na mahirap raw paniwalaan ang mga kwento ng madalas nagiging source ng fake news. Lahat raw ng kwentong ito ay layong siraan ng Pangulo dahil nais niyang pababain ito sa pwesto para ang bise ang maging Pangulo, bagay na tinawag niyang makasariling hangarin. Ikinumpara rin ni Castro ang Pangulo na maaga raw gumigising para sa mga event at meeting, di tulad anya ng iba na tanghali na kung gumising. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Nakita ng mga lokal na opisyal ng Iloilo City ang maraming problema sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways sa kanilang lugar. Pangunahin dyan, hindi umano nakikipag-coordinate sa kanila ang D P W H nang simula ng proyekto. May unang balita live si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Kim?
Igan, maraming problema. Ito ang naging obserbasyon ng Joint Inspection Team ng Iloilo City L G U sa isinagawang ocular inspection sa flood mitigation structure sa Budburan Mansaya Creek sa Lapuz, Iloilo City kahapon, August twenty-one. Ayon sa chairman ng Committee on Infrastructure ng Iloilo City Council, walang koordinasyon ang Department of Public Works and Highways sa lokal na pamahalaan kaugnay sa pagpapatupad ng proyekto. Isa na rito ang fifty million pesos na Slope Protection Project.
Una, wala sila ka-coordinate sa local government unit. Ang aton ginapamangkot kung may E C C na siya, C M C na nga na-provide nila. Isa ka creek, imbes nga waterway, kinbutangan nila roadway.
Kinumpirma ito ng punong barangay ng Don Esteban Lapuz.
Way ga coordinate sa lokal, ang mga project daw hindi amo, ang barangay may control. Ang problema sila kung kaysa hindi mo paktan humana.
Dagdag na assessment ng L G U, walang project bulletin ang proyekto. Malaking tanong din kung mayroon itong feasibility study o detailed engineering design. Isa rin sa mga nakitang problema ng team ay ang mga informal settlers sa lugar.
Isa sa mga ito ay si John Licaya. Ayon sa kanya, handa naman daw sana silang lumipat kung may relocation site para sa kanila.
Gawam sa ilo, sa ilo kagadya eh. Laban naman ti wa mo ginagwaya eh. Eh bla. Why ka naman sa why ka naman hindi ka man pwede nga kapag hindi.
Sinabi naman ng head ng Iloilo City Local Housing Office sa news team na huli na nakipag-ugnayan sa kanila ang D P W H at may notice to proceed na ang mga ito. Igan, sa ngayon may inaayos pa ang Iloilo, o Iloilo City Local Housing Office sa sitwasyon ng transit housing site ng D P W H sa Barangay San Isidro, Jaro. Pinapabilis na rin daw ang pagpapalipat sa informal settlers. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V na makuha ang panig ng D P W H I C D O. Igan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng G M A Regional T V. Dahil sa kontrobersyal na flood control project sa bansa, pinag-re-resign ng ilang mambabatas si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Naunang sinabi ni Bonoan sa panayam ng Unang Balita na ipinauubaya niya sa Pangulo ang pasya kung mananatili pa siya sa pwesto. May Unang Balita si Mav Gonzales.
Ang tanong ni Senador Kiko Pangilinan sa gitna ng sunod-sunod na kontrobersya sa flood control project sa bansa na pinamamahalaan ng Department of Public Works and Highways,
Bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works?
dagdag ni Senador Win Gatchalian, dapat magkusa na si D P W H Secretary Manny Bonoan.
Mahirap imbestigahan sarili mo, walang lalabas niyan. Tingin ko out of delicadeza, dapat gawin niya yan.
Hindi naman daw isinasantabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang posibilidad na hindi alam ni Bonoan ang ginagawa ng mga tauhan niya. Pero,
I'm not defending him, pero baka hindi lang nalalaman ni Secretary Bonoan yung mga nangyayari sa baba, no? So hindi naman niya ma- mamonitor yan eh, no? Kaya lang ang problema niya, command responsibility. That that is his responsibility as Secretary of uh, the department.
pero katwiran ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando, kung hindi raw alam ni Bonoan ang nangyayari sa ahensya niya at tinuturo niya ang mga regional director at district engineer, ibig sabihin incompetent siya. Kung alam naman daw ni Bonoan ang mga maanumalyang proyekto at wala siyang ginawa, kurakot siya. Kaya hiling niya sa Pangulo, sibakin na ang kalihim.
Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan dito. At sinong ahensya ba ang nasa ulo na niyang mga maanomalya na flood control project? Hindi pa D P W H? Kaya sa'yo, Secretary Bonoan, kung may kaunti pa na kahihiyan dyan sa katawan mo, eh have the courtesy, umalis ka na dyan, bumaba ka na sa pwesto mo.
I think ang delikadesa naman po dito is actually uh, hindi lang po naman flood control project ang aking uh, sinusulong dito sa D P W H ko.
Opo.
Napakarami po yung other uh, big project that uh, Would warrant my uh, kwan po ngayon dito. At as I said, gano'n po, uh, I leave it to the President po.
Opo.
Kung anong ano niya, decision po nila.
Si dating D P W H Secretary Rogelio Babe Singson noong administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, aminadong may kalakarang padula sa district level. Sinabi daw niya dati kay dating Pangulong Aquino na pabayaan na ang sampung porsyentong parte ng mga nasa baba.
Admittedly, may mga pangangailangan sa district level
Pero sa ngayon, grabe na raw ang sitwasyon.
na bastardized ng doble-doble.
Dagdag pa niya, nag-iwan ang Administrasyong Aquino ng three hundred fifty-one billion peso flood control master plan, pero hindi ito inaksyonan ng mga sumunod na administrasyon. Hinihinga namin ng pahayag ang mga sumunod na D P W H Secretary noong Duterte administration, sina ngayon Senador Mark Villar, Rafael Yabut at Roger Mercado. Sabi naman ng palasyo, wala silang natanggap na flood control master plan mula sa Duterte administration.
Tinanong po din natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam at sinabi po sa atin kanina ay wala rin po siya natanggap. Walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, uh, D P W H Secretary Mark Villar, si uh, Secretary Bonoan.
Ngayong iniimbestigahan kung saan napunta ang pondo para sa flood control projects, may panawagan si Singson sa mga mambabatas.
Pakiusap ko sa Kongreso, pwede ba sa Kongreso, time out muna sa grid?
Oh.
Time out. Para sa bayan naman, mahiya naman kayo.
Love for country.
Tatlong taon lang, tatlong taon na lang yung natitira. Tama na yung tatlong taong nakaraan.
Nababanggit sa mga ulat ang pangalan ni Singson na posibleng pumalit bilang D P W H Secretary. Pero ang kanyang tugon...
Retired na ako.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Hiniling ng kampo ni uh, Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy sa ating gobyerno na huwag munang pagbigyan ang extradition request ng Amerika. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, sana ay hayaan munang aksyonan ng mga korte sa Pilipinas ang mga kaso rito ni Quiboloy. Dagdag ng isa pang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio, makikitang sunod-sunuran ng Pilipinas sa banyagang kapangyarihan kapag pinagbigyan nito ang extradition request. Dito sa Pilipinas, naharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking. Patong-patong na kaso naman ang hinaharap niya sa Amerika, kabilang ang sex trafficking, fraud and coercion, conspiracy at bulk cash smuggling. Dati nang itinanggi ni Quiboloy ang mga akusasyon laban sa kanya. Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na hindi dumaan sa kanila ang extradition request para kay Quiboloy. Idiniretso raw sa Department of Justice ang mga dokumento noong Hunyo. Sabi naman ni D O J spokesperson Mico Clavano, ang regular na proseso ay kailangan dumaan muna sa D F A ang anumang extradition request. At dahil walang natanggap ang D F A, hindi rin opisyal na matatanggap ng D O J ang ganyang hiling.
Wilka at DustBia shippers, mag-ingay dahil magsasama-sama sa isang big collab movie sina Will Ashley, Bianca De Vera at Dustin Yu.
Uy.
Bibida silang tatlo sa upcoming movie na Love You So Bad. Ipoproduce yan ng G M A Pictures, Regal Entertainment at Star Cinema. Si May Cruz Alviar na direktor ng hit romantic drama film na Rewind ang magiging direktor din ng movie. Hi, May! Screenplay writer si Crystal Hazel San Miguel na siyang sumulat din ng blockbuster film na Hello Love Again. Excited na nga sina Will, Bianca at Dustin. Minamanifest daw nila ito nung P B B housemates pa lang sila. Magkakaroon na raw ng look test at magsisimula na rin sila mag-shoot very soon. Nag-share sila ng insight sa kanila magiging karakter sa film.
Parang close to Will Ashley din yung character. So, yun siguro yung dapat nilang abangan. Pero syempre, meron naman itong mga pagkakaiba sa Will Ashley at dito sa aking character na si
Parang ano siya, parang medyo pako siya sa version ng Bianca bago pumasok ng P B B. So, oh, we're gonna reopen some wounds, sabi ko. <laughs> Babalikan natin.
For sure, ano, madaming ano dyan, uh, misunderstood, lalo na sa generation ngayon.
Yan.
So, yan ang aking gagampanan.
Kaamin na. Ito naman ang latest kay ex-P B B housemate at Sparkle actor Michael Sager. Si Michael ang latest cover star ng V-Man Southeast Asia, The Television Issue. Dashing sa kanyang suit, si Michael sa cover na pinusuan ng kanyang fans. Tampok din doon ang journey ng Diligent Wonder Son ng Marinduque, including his struggles at challenges para abutin ang kanyang mga pangarap. Bukod kay Michael, naging cover din ng V-Man Southeast Asia ang iba pang male ex-housemates ng P B B Celebrity Collab Edition.
Ganda! Samantala, another Sparkle artist is making his mark in the music industry.
Mga paro-parong kumikiliti sa akin, parang nababaliw.
Oh! Lamig ng boses.
Mapupuno ka na ng labi sa kakangiti dahil sa'yo.
Oh, yan ang nakakilig and refreshing debut single ni Akira Kurata na Dahil Sa'yo under G M A Playlist. Si Akira ang winner ng G M A Playlist Choice Award sa Sparkle Campus Cutie Search last June.
Very grateful ang singer sa kanyang first single na Perfect Match daw sa kanya. Mapapakinggan na yan, uh, da- ang Dahil Sa'yo sa lahat ng digital platforms worldwide. Bukas, mapapanood naman ang performance video ni Akira sa G M A Playlist YouTube channel. It's a nice song.
Nice! Ganda.
O P M, let's go.
Ganda pakinggan.
Ang ganda.
Oo.
Oo.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.